Na lang. So, iklian ko na lang ha. Sabi niya, "Dear Ma'am Jeanette, yung husband ko po namatay 4 years ago. Yung parents-in-law ko rin po namatay na rin. So, ibig sabihin, patay na po yung husband ko, patay na rin yung tatay at nanay niya. Yung mga kapatid ng husband ko po, pinaghati-hatian nila ang property ng parents-in-law at hindi po nila ako sinama. Hindi nila ako sinama dahil daw wala naman po akong anak. Wala kaming anak ng husband ko and therefore I am not entitled since wala rin kaming anak at wala nang tawag nito, I am not entitled to any share." Yun. Nonetheless, sabi niya, "I believe that I am considered as a compulsory heir." COMPULSORY heir. Ano ba yan? Under the law. Tama po ba, Councilor Hurtado? Ano pong pwede kong gawin? From Rowena. Ito, Rowena, madaliin ko na lang to because I have a very limited time left. No? Una, baka nabasa mo kasi yung Article 887 ng New Civil Code of the Philippines na enumerate doon kung sino yung mga tinatawag na compulsory heir, mga compulsory na tagapagmana. So, i-enumerate ko lang sandali ha. Sino-sino ba ang mga compulsory heir? Number one, legitimate children and descendants, no? With respect to their legitimate parents and ascendants. Oh, malalim na English yun, no? But I don't have enough <laughs> time na i-discuss. So, yung legitimate children tsaka descendants, oh, di ba? Descendants. Yun, consider sila. Halimbawa naman, legitimate parents and ascendants. Oh. At mga na-widow, nabalo, widow or widower. At ano pa ba ang compulsory heir na tinatawag? Yung mga acknowledged natural children and natural children by legal action. Yan yung mga compulsory heir. Tsaka illegitimate children na tinutukoy doon sa Article 287. No? Question. Tama ka na sabihin mong compulsory heir ka. Tama ka. Pero, ito ang tandaan mo. Yung pagiging compulsory heir mo is if yung property na yon ay property ng husband mo. Naget mo? Yung property ng husband mo, legally married kayong dalawa. Kanyang propiedad ito. Namatay na siya. Yes, as a wife, you are a compulsory heir. Maliban na lang, kung binenta na ng husband mo lahat ng ari-arian nyo, buhay ka pa, ay buhay pa siya. O wala ka nang mamanahin doon kasi nabenta niya na. But, if may property siya na hindi niya pa nabenta, compulsory heir ka.
Kung yung property na yon nasa pangalan ng husband mo. Sa case na ito, yung property is property ng tatay at nanay ng husband mo. COMPULSORY heir ka pa ba dyan? Yan. So, dapat mong tandaan na dito sa sitwasyon mo, COMPULSORY heir kang matawag kung yung property na yon, property ng husband mo. Pero sa sitwasyon mo ngayon, property ito ng parents-in-law mo. Okay? Therefore, it does not apply to the estate of your parents-in-law. Hindi ka COMPULSORY heir doon. Klaro? So, sa pinadala mo lang ng letter sa akin, sabi mo property kasi yun ng parents-in-law mo, ang tanong mo, COMPULSORY heir ka ba doon? Ang sagot, hindi. Because that is not the property of your husband. And therefore, itong sitwasyon mo ngayon, you are actually considered as stranger. Stranger ka sa property ng parents-in-law mo.
Stranger. Stranger. Galit pa siya.
However, kung ang sinasabi mo kasi sa letter, kaya hindi ka binigyan ng parte ng mga kapatid ng asawa mo dahil wala kayong anak, hindi ho yan ang tamang rason.
Wild rice.
The simple reason bakit wala kang parte doon is number one, stranger ka talaga doon sa property ng parents-in-law mo. Ayan, klaro ba?
Mm.
Meron akong na ganyang encounter doon sa isang barangay dito eh. Pupuntahan ko pa nga yan at titignan kasi nakakaawa yung mga binenta na. Binenta pa ng second wife. <laughs> Hindi ko alam yung buong senaryo. Pag-uusapan natin siguro sa sunod. But in the case na pinadala mo sa akin, you are not, Rowena, you are not a COMPULSORY heir ng property po. Ng, sorry lang ha, pero property kasi yon ng parents-in-law.